Ang kapatid sa ASEAN Games. Ipinahayag ng kilalang gymnast na si Carlos Yulo, isang dalawang beses na nagkamit ng gintong medalya sa Olympics, ang kanyang hangarin na makatunggali o makasabay ang kanyang nakababatang kapatid na si Carl Eldrew Yulo sa darating na dalawang libo't dalawampu't walong Olympic Games na gaganapin sa Los Angeles, California. Sa isang panayam, isiniwalat ni Carlos ang kanyang matagal ng pangarap na pareho silang magkakapatid na makapasok at makapagkompetensya sa parehong edisyon ng Olympics. Ayon sa kanya, magiging isang pambihirang karanasan ito, hindi lamang para sa kanila bilang magkapatid kundi para rin sa bansa. Layunin ni Carlos na sabay silang sumabak sa internasyonal na entablado at parehong maghangad ng gintong medalya para sa Pilipinas. Hindi kasi kami makakapagsabay sa Thailand SEA Games, so baka sa Asian Games or sa Olympics, ani Carlos sa panayam. Isa itong patunay ng kanyang determinasyon at tiwala sa kakayahan ng kanyang kapatid na si Carl. Sa